Happy birthday, anak!
Daddy, bakit na bakit wala ka doon sa party ko po?
What? Ah, pasensya ka, anak. Ah, may ginawa kasi si Daddy. Lumabas kami ni Tito Jason mo.
Mm.
Ah, sorry ah, anak ah. Wala akong gift sa'yo.
Akin na nga yung anak ko.
Ay nako, ay.
Teka, teka. Huwag mo hilahin yung bata. Nasasaktan.
Tapos na yung oras mo sa kanya. Aba, buti naman nagpakita ka pa sa bata. Birthday na birthday niya, wala ka. Ano, nakalimutan mo? May inuman kayo? Inuna mo yung tropa mo?
Hindi. Kaya nga ako nandito eh. Bumabawi ako sa'yo. Gusto kong makita yung anak ko. Gusto kong maayos to. Ikaw lang naman yung ayaw eh. Ano bang dapat kong gawin?
Tumigil ka. Alam mo, kung tapos ka na magsinungaling sa akin, dapat tapos ka na rin magsinungaling sa sarili mo. Huwag ka magpanggap. Halika na nga, anak.
Mommy, why do you hate Daddy?
Alam mo kasi, nak, pasaway si daddy. Tsaka, hindi niya ako pinapakinggan. Alam mo naman, galit si mommy kapag pasaway, di ba? Hate ko yon. Kaya ikaw, nak, huwag kang, huwag kang tutulad kay daddy, ha? Ayoko ng pasaway, ha?
Mm. Dapat ka lagi tayo magkasama kay Daddy at ikaw.
Hmm, gusto rin ni mommy yun, nak. Hmm, kaso, si daddy kasi.
Mommy, I'll never be like Daddy.
Hmm, okay, nak. I love you, nak.
Say I love you. Mm. Ano talaga, ah?
Alam mo bro, naiinggit ako sa inyo.
Mm. Mm. Oh, go ko nga muna kay mami mo. Kasi,
Ang ganda niyo tignan. Ang saya-saya niyo.
eh kung baka, kung, kung mainggit ka sa akin, parang wala kang pamilya, kuya.
Samantalang sa akin,
Hmm. Problema.
gusto ko pang mabuo yung pamilya ko eh.
Ah, ito lang kuya, hindi naman sa nangihimas ako sa, sa, sa relasyon niyo ni Ate Casey. Pero kasi, sa totoo lang, parang... Uy, yung anak mo, pasensya ka muna. Sorry nga, sorry. Ito kuya, ah, ulitin ko, hindi sa nanghihimas ako sa inyo ni Ate Casey. Eh, ang sa akin lang is, kuya, hindi kasi kita nakikitaan ng parang gusto mo na mag-settle eh.
So, sabi mo, gusto mong ayusin yung sa inyo. Tapos, no offense kuya, kinabukasan may kasama kang ibang babae. Paano makikita ni Ate Casey yung sincerity mo na gusto mong ayusin yung pamilya nyo? Kung ikaw mismo kuya, hindi mo inaayos yung sarili mo. Puro ka pa rin babae, puro ka pa rin gaming, puro ka pa rin alak.
Ano bang dapat kong gawin, bro?
Ako, personally kuya, siguro, kailangan mo i-figure out sa sarili mo. Na parang, ma-figure out mo sa sarili mo na tapos na ako dito sa ano, sa gimmick phase, or kumbaga tawag nila ngayon doon, gimmick era. Kailangan tapos ka na doon. Ikaw, walang ibang makaka-figure out yan kuya kung di ikaw. Kilala ko si Ate Casey. So, parang high school pa lang ako, jowa mo na yun. 100% hinihintay ka na nun mag hindi naman kayo naghiwalay, di ba? Pinalayas ka lang eh. Tapos di ka na umuwi. Figure out mo yan, kuya. Mas masarap pa rin yung uuwi ka ng bahay tapos may sasalubong sa yung pamilya.
Tama ka.
Madaling kumuha ng bahay. Kumbaga, pero mahirap kumuha ng tahanan. Kaya mo yan, kuya.
Thanks, bro.
Anong problema? Ayusin niyo sa inyo, ha?
Tubig. Inom ka muna ng tubig. Good job.
Buti nga pala, samahan mo yung anak mo kanina sa PTA meeting. Buti naman, may time ka kanina.
Alam mo, Casey, ah, sa ngayon, napag-isip-isip ko na lahat. Gusto ko nang ayusin lahat, lahat ng pagkakamali ko, pati yung pagkukulang ko sa inyong dalawa. So, totoo pala na dapat i-priority ko la ang pamilya ko. Sana mapagbigyan mo pa ako ulit.
Um, ayoko. Maligo ka muna ulit.
Okay, kung ngayon dapat, gagawin ko.
Can we go to the beach and mall?
Ayan, may request na yung anak mo. Siya muna ligawan mo, ha?
Sure.
Humawi ka dyan, ha?
Tara.
Hmm. Let's go, baby.
Let's go!
We started. Wish that I could find a way to say sorry that I let you go. Sorry that I got so cold. Wish I could go back to what we were. Know that I was stupid. I was but a fool then. Know that I was stupid, blew it, losing what we were. Started out the perfect way. Stayed in bed for rainy days. Didn't know it. Had everything I needed. And when I think of all the Times I got it wrong and let you down. Didn't know.